So nata- kung natatakot sila sa kanilang uh, ika nga'y security, bilyon-bilyon ang pera nila eh. Ang dami nila pwedeng bayaran security guard eh. Kahit isang libong security guard, kaya nila eh.
Isipin mo. Oh, baliktad eh. Ang dapat sana na proteksyonan, yung mag-asawang Discaya, sapagkat napakarami nilang ibinulgar na mga congressman at iba't ibang personalidad. Samantalang itong si Bryce, na nagpapatalo ng milyon-milyon sa kasino, na pera ng taong bayan, ito ang kanilang pinoproteksyonan. Isang magandang araw po mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. Bumabati po Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng ating mga kababayan na nandyan po sa iba't ibang panig ng daigdig. Nandito na naman tayo at uh, muli na naman tayong maghuhuntahan sa uh, araw na ito. Eto, uh, pag-uusapan natin itong uh, mainit na uh, palitan ng salita ni Senator uh, Allan Peter Cayetano at saka ni Senate President uh, Tito Sen, mga kababayan. Ito kasi yung uh, pinagtatalunan po nila, yung tungkol nga po dito sa uh, Witness Protection Program na ni-request at hiningi naman nitong mag-asawang Discaya dahil nga dito sa kanilang ibinulgar na kinasasangkutan ng mga matataas na opisyal ng gobyerno nabanggit sa kanilang uh, sworn uh, testament. At eto nga mga kababayan, si Senator Tito Sotto ay kwinestyon tungkol dito sa hindi niya pagpirma doon sa hinihinging uh, Witness Protection Program ng mag-asawang Discaya. Ang kanyang katwiran ay hindi naman sila anya most guilty at yun daw ang isinasaad sa batas na hindi sila pwedeng bigyan ng Witness Protection Program sapagkat batay sa kanyang pagkakaunawa at pagkakaalam doon sa isinasaad o isinasaad ng batas at rules ng Senate ay yung most guilty ang dapat na mabigyan ng Witness Protection Program. Eh pero mga kababayan, palibhasa, si Allan Peter Cayetano kasi ay isang abogado, mga kababayan, eh hindi po nakapalag si Senator uh, Tito Sotto sa pagkakataong ito sapagkat sinupalpal ni uh, Senator Cayetano. Tinuruan siya na parang uh, tinuturuan parang bata, mga kababayan.
Isipin mong uh, Senate President ka pero hindi mo alam yung mga rules at hindi mo alam ang mga sinasabi mo tungkol sa batas. Ay, hindi naman natin kino-question, hindi naman natin uh, hindi naman natin inaano dito si Tito Sen, kaya lang eh dapat sana kung talagang marunong siya sa batas at sa mga rules, hindi sana siya nagsasalita ng ganito. Lumalabas tuloy mga kababayan na nakakahiya ang mga napapanood pa naman ito ng buong mundo o kaya ng lahat ng uh, mga Pilipino, hindi lamang mga Pilipino kundi iba't ibang mga lahi. Eh mga kababayan, nakakahiya po ito. Eh mabuti na lang at naitutuwid, naitutuwid ng mga abogado itong mga katwiran at uh, ipinagpipilitan pa eh. Mantakin mong sabihin niya yung ganito. Panoorin niyo to ha. Eh, Ito ba isang, panoorin niyo to mga kababayan at pakicomment niyo naman kung tama ba na sabihin niya ito sa harapan po ng uh, kapwa niya senador at sa harapan ng maraming tao sa plenaryo. Yung katulad ng sasabihin niya sa videong ito. O, pa panoorin niyo to mga kababayan ha. Pakinggan niyo mabuti at panoorin.
Ang, ang pananaw ng karamihan, ang pananaw ng taong bayan, sila most guilty.
Hmm.
Ang pwede sa Witness Protection Program, yun, the, not the most guilty.
Hmm.
First of all, I don't agree. Kaya nga nagrarally, alam ng tao may mastermind sa likod nila.
Uh, ang Witness Protection Program, ano, pagkakaalam ko, eh, eh magkakaroon ng immunity from criminal prosecution.
Hmm. Ayan ha.
So nata- kung natatakot sila sa kanilang uh, ika nga'y security, billion-billion ang pera nila eh. Ang dami nilang pwedeng bayaran sa security guard eh. Kahit isang libong security guard, kaya nila eh.
Isipin mo. Oh.
Ang, ang pananaw ng karamihan, ang pananaw ng taong bayan, sila most guilty. Ang pwede sa Witness Protection Program, yun, the, not the most guilty.
Ayan oh, ayan oh.
Ayun ang uh, sinasabi ng batas.
Witness Protection Program, Section three, admission in the program.
Ayan. Hmm.
Iba po yung Section ten, state witness.
Hmm.
Iba po yung Section seventeen, discharge of a state witness.
Magkaiba yon.
Yung pong sinasabing he has he does not appear to be the most guilty, yan po ay tatanggapin natin pag state witness na, wala po tayo doon.
Oh. Yun.
Nandun pa lang tayo sa Section three protection.
Yun.
So let me make that clear ha, uh, yung kasi po ang nasabi ng Senate President, eh paano yun yung perception ng tao, most guilty sila? First of all, I don't agree.
Hmm.
Kaya nga nagrarally, alam ng tao may mastermind sa likod nila.
Tama eh. Tapos na tayo doon mga kababayan. No, na, na nakita nyo mga kababayan yung pagkakaiba ng isang abogado at isang nagtapos lang po mga kababayan sa uh, ano yung university nila sa School Bukol, mga kababayan. Ano na nga ba yun? Paki-comment nyo sa baba. Mga kababayan. Hindi ko kasi maalala yung uh, university nila. Mga kababayan, dito tayo sa una muna. Batay sa pagkakaalam ko, yun ang termino niya eh. Bakit mo ipipilit yung alam mo, Tito Sen? Eh di ba dapat ang, ang uh, sangguniin mo ay ang tungkol sa batas at rules ng Senado? Hindi doon sa nalalaman mo, hindi pwede yung ganon. Eh pagdating po kasi sa batas, Tito Sen, kahit na ako'y hindi abogado at hindi naman ako mambabatas, hindi pwedeng yung alam natin ang uh, mananaig dito. Ang mananaig po dito ay ang tungkol sa kung ano ang nakasaad sa batas at sinasabi ng batas at kung ano yung rules na dapat sundin. Yun ang dapat na manaig, hindi yung nalalaman mo na hindi naman na uh, makatwiran o hindi naman sang-ayon doon sa sinasabi ng batas. Eto mga kababayan ha, eh mula po nung day one ng kanyang pagiging Senate President, mga kababayan, napakarami na po ng batikos, samot-saring mga uh, pambabatikos ng iba't ibang mga sangay ng kung ano-anong mga tao sa ating bagong Senate President, mga kababayan. Hindi naman natin inaano ha, hindi naman natin, uh, hindi tayo nang aano dito mga kababayan. Eh wala naman tayong inaano kundi ang ano lang, eh dapat maano eh. Kailangan anuhin. Kasi kung hindi natin aanuhin, ano pang maaano natin? Hindi po ba? Eh, mga kababayan, ito pa, ito yung sinabi ni uh, Senator Cayetano. Yung sinasabi ni Tito Sen na hindi sila ang the most guilty, okay? Kasi ang binibigyan daw ng Witness Protection Program, yung not the most guilty. Eh, ito, kaya ito, ah, itinuwid. Tinuruan siya ni uh, Senator Alan uh, Cayetano na parang nag-aaral sa uh, School Bukol, mga kababayan. Anong sabi ni Senator uh, Alan? Eh, hindi ganon. Yung isa, dalawa kasi yun eh, na section. Hindi ko... <laughs> Ano bang section yan? Section A, Section B? Row four, row one?
Eh mga kababayan, magkaiba yon. Eh wala pa anya tayo doon sa uh, meron na siyang witness protection program. Yung sinasabi kasi roon ay kapag meron ng witness protection program, eh yun ang nakasaad sa batas, Tito Sen. Hindi kung ano yung alam mo. Huwag mong ipipilit yung alam mo. Kasi ang dapat na masunod ay yung nasa batas. Eh, napakaganda nga ng ano eh, napakaganda ng ano. Kaya nga sabi ni sabi ni Senator uh, Alan Cayetano, hindi ako sumasang-ayon, sabi ni ano ni Senator Cayetano. Tinagalog ko lang po mga kababayan yung kanyang sinabi para mas maintindihan po natin. Eh, abogado po kasi ito eh. Kabisado niya ang batas. Eh, ang mahirap dito, naalala ko tuloy yung sinabi ni Tito Sen, na antigo na siya sa Senado, napakatagal na niya sa Senado, inabot na siya ng katandaan sa Senado, uugod-ugod na sa Senado, eh pero hindi pa rin niya alam at kabisado yung mga rules, batas, mga kababayan. Eh sana mapalitan na. Joke lang yun ha, Tito Sen ha. Peace tayo. Eh, okay naman si Tito Sen eh. Wala namang problema dun eh. Kung siya ang talagang uh, pinagkaisa na maging Senate President, eh basta't uh, ano lang naman, eh gawin yung tama, yung trabahong talagang Senate President, hindi yung isang tawag lang ng isang uh, congressman na nasa House of Representatives. Dalhin dito si Bryce. Pumayag na kaagad, mga kababayan. At nung sinabi ni Bryce, ayaw ko nang bumalik sa Senado. Kasi natatakot na siya daw, natatakot daw siya ron sa Senado. Baka kung ano mangyari sa kanya. Ito ha, mga kababayan ha, bibigyan ko lang ng konting reaksyon yung tungkol doon sa natatakot. Hindi po ba mga kababayan ang nagsalita at nagbulgar ng mga pangalan ng mga congressman at iba't ibang mga personalidad na nasa D P W H at saka sa mga engineers ay ang mag-asawang Discaya? Tama o tama? Bakit itong si Bryce ang matatakot? Samantalang nung nasa Senado siya, wala naman siyang binanggit na kahit na isang pangalan. Bakit siya matatakot? Pagkatapos inung nandun na sa, sa House of Representatives, nagbanggit lang siya ng dalawa na pangalan ng senador. Samantalang itong si Discaya ay napakaraming taong ma- na mga congressman pa, nandun pa sila.
Sa bahay ng mga congressman, kung saan yung House of Representatives, nandun yung kalipunan ng congressman na binanggit ni Discaya. Eh bakit hindi siya natatakot? Eh nandun sila, eh pinangalanan niya yung mga, na, mga congressman doon. Hindi ba ang dapat na matakot ay ang mag-asawang Discaya? At ang pinoproteksyonan ay itong si Bryce? Nakita niyo po yun mga kababayan? Baliktad eh. Ang dapat sana na proteksyonan, yung mag-asawang Discaya, sapagkat napakarami nilang ibinulgar na mga congressman at iba't ibang personalidad. Samantalang itong si Bryce na nagpapatalo ng milyon-milyon sa kasino na pera ng taong bayan, ito ang kanilang pinoproteksyonan. O sige mga kababayan, sabihin niyo po kung mali po kami. Mag-comment po kayo dyan sa baba. Sabihin niyo kung mali yung sinasabi po namin. Hindi po ba? Eh kaya ito eh. Kaya dito mga kababayan, eh nasuplak na naman. Nabutata naman, nabutata na naman. Nasupalpal na naman si Tito Sen. Tito Sen, eh bumawi ka. Bumawi ka naman sa susunod. Umbagin mo rin sila. Ipakita mo yung galing mo. Ipakita mo yung nalalaman mo. Ilabas mo ang mga nalalaman mo sa mga batas ng ating uh, bansa. At ilaban mo. Ilaban mo. Alam nyo mga kababayan, nagkakaroon tayo ng... Naalala ko yung, naalala ko yung sinabi ni Senator Bato eh. Hindi ito T V show. Alam nyo, nasaktan doon si ano. Oo, nasaktan doon si Tito Sen, mga kababayan. Nung sinabi ni Bato yun. Eh, wag naman ganun, sabi ni, ni Tito Sen. Eh, pero kay si Bato, eh, may point naman siya eh. Tama si Senator Bato sa doon sa sinabi niya. Eh, itong si Tito Sen lang kasi, mga kababayan, siyempre, eh, nasa T V show siya. <laughs> Eh, kaya nasaktan naman siya, mga kababayan. Eh, bueno, mga kababayan, ah, baka magkasakitan pa tayo rito. Eh, hanggang dito na lamang ang aming maibabahagi sa inyo. At uh, muli po, mga kababayan, ha, eh, lagi ko pong sinasabi po sa inyong lahat, ano man ang inyong ginagawa, nasaan man po kayo, eh, lagi po kayong mag-iingat.